Wala naman nakikitang dahilan ng Department of Trade and Industry o DTI upang magtaasan ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa National Capital Region o NCR at mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Ruby. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Binabantayan ng Department of Trade and Industry ang mga posibleng magsamantala sa pagdaan ng Bagyong Ruby sa bansa, partikular na ang posibleng biglang pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Ayon sa Malacañang, sapat ang supply ng mga produkto sa National Capital Region maging sa mga kalapit na probinsya, kaya walang dahilan upang magtaasa ng presyo ng mga bilihin.
Wala pa naman ho, wala hong na-observe ang DTI na may mga umaakyat na daw hong presyo, wala pa naman hong ganon. Hinahanda na ho nila yung rollout ng Diskwento Caravan as per the President's instructions.
Sinabi rin ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte na may price monitoring team ang DTI di lamang sa NCR maging sa mga lugar na apektado ng bagyo na nagbabantay sa galaw ng presyo ng mga produkto. Samantala, inulat rin ni Usec Valte na marami sa mga pamilya sa mga apektadong lugar ng bagyo ang sumunod naman sa mga otoridad kaya agad na nailayo sa panganib.
But so far, the reports that we have been getting are quite encouraging kahit po nagkaroon ng damage to property dahil dun sa mga malalakas na hangin. Ang magandang balita naman po dyan ay for the most part, marami pong mga kababayan natin ang sumunod sa panuntunan na lumikas at na mukha naman pong marami po tayong nailayo sa aberya.
Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.